At kaugnay ng bagong work schedule ng mga LGU sa Metro Manila, alamin natin ang sitwasyon sa ilang ahensya ng gobyerno na nagpatupad na ng bagong work schedule sa araw na ito. May report si Benji Dorango live. Benji?
Rod, good morning. Nandito tayo ngayon sa hallway ng Quezon City Hall at kung mapapansin niyo sa aking likuran, mangilan-ngilan pero mayat maya naman ang dating nito mga empleyadong maagang pumapasok ngayong araw. Samantala, alas 7:17 pa lamang ng umaga, Rod, ha? Pero pansinin ninyo dito sa entrada ng kanilang gusali ay makikita ninyo na maaga sila nabukas at busy na rin ang entrada na yan. Mula kasi sa dating alas 8 ng umaga ay alas 7 na ngayon ang pasok ng mga empleyado ng Quezon City Hall. Hindi lamang sa Quezon City Hall, kundi sa mga LGUs ng Metro Manila. At kanina nakita natin ang pila sa kanilang bundy clock at maging sa mga elevator papasok ng kanilang mga departamento. Lahat ay naghahabol ng oras para hindi malate sa unang araw ng implementasyon ng Modified Work Schedule. Alinsunod dyan sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Resolution Number 24-08 Series of 2024, may mga kawaning papasok ng 7 a.m. hanggang 4 p.m. ng hapon. Magtatalaga naman ng ilang tauhan ang Quezon City Government para naman sa iba pang transaksyon na aabot ng hanggang alas 5 ng hapon. Tuloy din ang kasalukuyang work schedule ng mga tanggapan na naghahatid naman ng essential services tulad ng health services, frontline services, social services, teaching personnel, traffic management at disaster and emergency response. Ang hakbang na ito ng MMDA ay para masiguro at makatulong sa pagpapagaan ng trapiko dito sa Metro Manila. Rod?
Maraming salamat, Benji Dorango.